Hello mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat dyan, lalong lalo na sa ating mga viewers, sa ating mga solid na supporters. Ngayon po pala mga idol, naghuhugas ako ng tricycle ko mga idol, kasi naliligo kami ng dagat mga idol, kakauwi lang namin mga idol. Ngayon po mga idol, hinuhugasan ko siya mga idol kasi baka kakalawangin mga idol, mahirap na. Kaya hinugasan ko siya ng tubig mga idol at sinasabunan ko mga idol para malinis mga idol at mawala yung tubig dagat mga idol, para iwas sa kalawang mga idol. Ang sarap-sarap ng ligo namin mga idol kasi ang lamig-lamig ng dagat mga idol, walang init mga idol, medyo umaanbon mga idol, walang init, kaya enjoy na enjoy po kami mga idol. Kaya sa ating mga solid supporters dyan, sa ating mga viewers, maraming maraming salamat po sa iyong suporta sa akin mga idol. Sana po wag kayong magsawa na sumusuporta sa akin mga video, sa aking mga content mga idol. Maraming maraming salamat talaga mga idol. Ang buhay namin mga tricycle driver mga idol, kahit mahina ang kita, tiyaga-tiyaga lang, at least araw-araw may kita kami kapag kumakayod kami. Depende lang sa araw mga idol, mayroon din na malaking kita, mayroon din na maliit na kita. Hindi parehas kasi mga idol, kasi may araw kasi na maraming pasahero, may araw din na madalang ang pasahero. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Thank you for watching. Bye-bye.